Alam niyo po ba na maaari tayong magkaroon ng violation kapag ka po tayo ay nakapag-share ng mga sensitive content na katulad po ng violence, harassment, nudity, dangerous, or kung ano pa man po na maaaring lumabag sa community standard kahit hindi po tayo yung nag-upload nito? Basta i-share po natin sa ating timeline yung mga ganyang klaseng content, possible po na magkaroon tayo ng violation. Pero meron naman pong paraan para makaiwas tayo dyan. Pwede po nating may filter out yan para hindi na po lumabas sa ating newsfeed yung mga ganyang klaseng content. At included na dyan, mga lodi, no, na pwede nating i-filter out yung mga low quality content or yung mga content ng mga fake or dummy accounts, mga unoriginal content, yung mga content na kinukuha lamang po ng other content creator at ini-upload nila sa kanilang timeline sa Facebook man or Facebook page or Facebook profile. At syempre, yun pong mga content na maaaring lumabag sa community standard na katulad ng binanggit ko kaninang mga sensitive content. So kung paano nga ba yan maiwasan, mga lodi, no, panoorin nyo lang ang video na to.
So una po, mga lodi, i-click nyo lamang po itong tatlong guhit sa taas and then i-click po itong gear icon sa taas and then scroll down nyo lang po ng konti, meron po dyan nakalagay preferences. Ito pong newsfeed dito, i-click nyo lang po yan and then dito po sa reduce, i-click lang yan. Unang-una yung low quality content. I-click nyo lamang po yan and then dapat po naka-reduce more po yan. And then, unoriginal content, reduce more din po yan. Lahat po, i-reduce more nyo po, mga lodi, para po yung mga ganyang klaseng content ay ma-filter out po sa inyong newsfeed kapag ka po kayo ay nagbabrowse.
So, ganun lang po kadali, mga lodi, no? At sana nakatulong itong video na ito sa inyo. At syempre, para aware din ang mga kapwa nating content creator, ay huwag mong kalimutang i-share at i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!